Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inaresto nga na po ng otoridad, si Isaiah Stewart. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pagkuha sana ng Los Angeles Lakers kay Joel Embiid. Naipanalo nga po mga katrops ng Phoenix Suns ang kanilang game ngayong araw laban sa Detroit Pistons sa score na one sixteen to one hundred matapos magtala si Kevin Durant ng twenty-five points sa kanilang laro. Ngunit naging mainit rin naman nga po kahit papano ang kanilang bakbakan. Sa katunayan, bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban ay literal nga po na nagkasuntukan ang kanilang mga big man na sina Isaiah Stewart at Drew Eubanks sa baktalan ng arena. Ayon nga po sa isang report, bago pa man nga po sila magkapisikalan ay nag face to face muna nga po ito hanggang sa mismong si Stewart na nga po ang unang nanuntok sa mukha ni Eubanks. Mabuti na lamang at naawat rin naman nga po ito ng mga otoridad kaya hindi na lumala pa ang sitwasyon. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, inaresto rin naman nga na po ng mga inauukulan si Stewart sa pananakit nga po nito ngayong araw kay Drew Eubanks. Kaya dahil nga po dyan mga katrops, ay kasalukuyan nga po itong nakakulong. Bukod rin nga po dyan ay inaasahan rin naman nga po na papatawan ito ng parusa ng N B A sa pagpapahiya nga po nito sa liga at paglabag sa kanilang rules. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha sana ng Los Angeles Lakers kay Joel Embiid. Matapos lamang nga po na magtapos ang mga nagsilabasan trade rumors patungkol sa mga players ng Lakers, ay bigla na lamang nga pong gumanda ang performance ng mga ito sa kanilang mga nakalipas na laban. Sa katunayan, bukod nga po sa pagkakaroon nila dito ng three game winning streak, ay six wins at one loss rin naman nga po ang kanilang record sa kanilang huling pitong laro ngayong season. Pero sa kabila nga po ng mga iyan ay may mga nagsilabasan pa rin nga po mga sikretong trade ngayon patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, base nga po sa ibinulgar na balita ng E S P N, mismong front office na nga po ng Lakers ang nagtanong sa Philadelphia seventy-sixers sa availability ni Joel Embiid sa trade bago pa man sumapit ang trade deadline ng nagdaang araw. Meaning mukhang interesado nga po talaga ang kupunan ng Lakers sa pagkakaroon ng bagong center sa kanilang lineup ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.